Isang sandali ay puno ng tawanan at musika, at sa sumunod na iglap, napalitan ito ng mga sigaw at kaguluhan. Marso 8, 1996. Ang Ozone Disco Club sa Quezon City, Maynila ay siksikan sa mga kabataang nagdiriwang ng kanilang pagtatapos. Ngunit ang saya ay napalitan ng takot nang sumiklab ang isang mapaminsalang sunog na nilamon ang buong club sa loob ng ilang minuto. Mahigit 300 buhay ang nasawi sa sunog, ang kanilang mga pangarap at kinabukasan ay biglang naglaho. Mga pamilya ang nawasak, mga kaibigan ang naiwang nagdadalamhati, at isang buong komunidad ang nalugmok sa pagluksa. Ibinunyag ng trahedyang ito ang malubhang pagkukulang sa kaligtasan at kapabayaan. Naharangan ang mga fire exit, sobra-sobra ang tao sa loob ng club. Maraming biktima ang natagpuan malapit sa mga nakakandadong labasan, desperadong naghahangad na makatakas. Ang sakunang ito ay nagsisilbing isang nakakatakot na paalala sa kahalagahan ng mga regulasyon sa kaligtasan at sa mga matinding kahihinatnan kapag ang mga ito ay binalewala. Ang trahedya sa Ozone Bar ay hindi lamang kuwento ng pagkawala, kundi isang panawagan din na kumilos upang matiyak na hindi na muling mangyayari ang mga ganitong kakilakilabot na pangyayari. Alalahanin natin ang mga biktima, parangalan ang kanilang alaala, at magsumikap tayo para sa isang mas ligtas kinabukasan.